Ako si Jennifer De La Rosa, thirty-nine years old. Nag-work ako sa B P O. Bumili ako ng tablet para gamitin sa online schooling ng anak ko nung pandemic time. Kailangan niya ng malaking screen kasi medyo malabo yung mata niya. Kaya doon ako kumuha sa Home Credit. Nag-down payment ako ng five thousand, tas after eight months ko yata siyang binayaran. Yung bunso ko kasi naglalaro siya kasama ng pinsan niya. Tapos, nung nahulog yung anak ko, sumama yung tablet. Ewan ko, nadaganan niya yata. Parang kaya nabasag yung screen. Nag-crack siya eh. Malaki yung crack niya dun sa L C D mismo. Na ano, pampagawa. Kasi medyo malaki din iba-iba gastos dun eh. Parang mga one or two days lang siya, naibalik na siya agad. Maraming maraming salamat sa Boltech kasi nasolve nila yung problem ko na, yun nga, yung sa tablet. Sa mga bibili ng gadgets sa susunod, i-home credit nyo na yan dahil may kasama na silang repair plan.